Epifaniolabrador, komentaristang walang inuuruan, walang kinikilingan, nagtatanggol sa sinumang inaapi ng mga politikong korap na umaabuso sa kanilang kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan!
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na
Magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong uh, sumusubaybay po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang uh, Reaction Mo, Birada Ko.
Tila ba
At syempre bago po sa ating pagsisimula, eh, binabati muna po natin yung ating mga kababayan sa abroad. Maging yung mga kababayan po natin lagi natin nakakasama dito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko.
ihang
At syempre sa ating po mga kababayan na lagi pong nananalangin para sa inyong lingkod, maraming maraming salamat po.
ang maangan ang batas sa tulad
Okay, sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, eh, pag-uusapan ho natin, ano, uh, alam nyo ba't ako nakatutok ho dito tungkol po dito kay Ma Mary Grace uh, Piattos, dahil napakahalaga po nito mga minamahal ko mga kababayan.
ang batas na
Alam nyo kung bakit? Dahil ang pinag-uusapan po dito, no, ay hindi po isang libo lang. Ang pinag-uusapan po dito, yung pera ng taong bayan na dapat ay napunta o mapupunta dapat sa tama.
niabot maraming pera
Eh tama naman nating ibinigay, kaya dapat gastusin din ito ng tama.
natin ay wala ng dangal
Eh ang problema kasi, marami sa mga opisyal ng ating gobyerno ngayon na ginagawa na lang negosyo ang kanilang pagiging politiko.
sa mga tao
Wala silang iniisip kundi yung magkapera na magkapera.
sa tao
Hindi nila iniisip yung kapakanan ng taong bayan na kung saan umaasa sa kanila o sa kanilang magagandang magagawa.
nasan ka?
Okay mga minamahal ko mga kababayan, o doon po sa mga kababayan natin na hindi pa po nakatutok ngayon, please tutok-tutok na po kayo nang sa ganun po ay tayo po ay sama-sama sa usapin pong ito, mga minamahal kong mga kababayan. Okay, uh, Alam niyo mga kababayan, ano, uh, grabe talaga ang uh, pagwaldas ni Sara Duterte sa pera po ng taong bayan. No, kung iisipin niyo talaga, biruin niyo, noong two thousand twenty-two, yung confidential fund ah, ng Office of the Vice President ah, na one hundred twenty-five million, hanggang ngayon, ito ay hindi pa rin napapaliwanag ni Sara Duterte ng mabuti o ng maayos sa ating mga kababayan, no? Kung saan, kung saan ito napunta. Ah? Ngayon, sa patuloy po na pag-iimbestiga ng Kamara dito kay Surimao, ah, at sa patuloy na pag-iimbestiga ng Quadcom sa pagwaldas ni Surimao sa pera ng taong bayan ay natuklasan, ah, sa pagdinig dyan sa Kamara na ang confidential fund na five hundred million ng Office of the Vice President, pakinggan nyo, noong two thousand twenty-three ay apat na beses lang winidraw ng staff ni Sara Duterte. Kasi kung hindi ako nagkakamali, base po sa aking pagsisiyasat, no, yung uh, five hundred uh, million na yan ay hinati lamang po sa apat na tseke. Ah, ito po ay aking uh, pinanood kasi. Ah, at base sa aking natuklasan, yung taong inutusan ni Sara Duterte na mag-withdraw sa nasabing salapi na nagkakahalaga po ng five hundred million, ah, iyong isa sa kanyang mga staff na si Gina Acosta, na kung saan, ah, parang ang dating eh, parang nagpatago lang si Sara Duterte sa isang bangko ng sarili niyang pera. Nakuha ninyo? Ha? Pero take note mga kababayan, ha? Ang five hundred million na yan, ha, na confidential fund ng O V P noong two thousand twenty-three ay pera po nating mga Pilipino. Ha? Pera ng taong bayan yan. Ha, biruin ninyo mga kababayan, simula lang nang naging uh, Vice President itong si Surimao noong two thousand twenty-two, ang confidential fund ng O V P ay umabot po ng one hundred twenty-five million. At noong two thousand twenty-three, oh, noong two thousand twenty-two umabot ng uh, one hundred twenty-five million. Noong uh, taong uh, two thousand twenty-three, ha? Noong two thousand twenty-three naman ay nasa five hundred million o umabot na sa five hundred million.
yung halaga ng confidential fund na kinukuha ni Sara Duterte o nakuha ni Sara Duterte. Dito, mapapansin nyo mga kababayan na talagang lumaki ang confidential fund ng O V P sa taong two thousand twenty-three. At ito ngayon ang pinag-uusapan dyan sa Quadcom. Kaya nga, kung ating iisipin, nakakagalit talaga mga kababayan. Nakakagalit talaga na malaman ng taong bayan o malaman mo na ang pera ng taong bayan ay winaldas ng ganun-ganon na lamang ng mga Duterte o nitong ni Sara Duterte, na kung saan talagang sakim sa pera at kapangyarihan. Sa totoo lang, sa kasaysayan po ng politika dito sa ating bansa, ngayon ko lang nakitang nagkagulo ang bansang ito patungkol po sa usapin na yan. Patungkol po sa usapin na yan, na kung saan, eh, kung kailan nakatapak o nakapasok itong mga Duterte sa Malacanang. Hmm? Na kung saan sinamantala nila ang kanilang kapangyarihan para magnakaw na magnakaw. Dahil sa nakita siguro ng mga Duterte, ba okay to. Ah, pag malaki yung uh, nasa kapangyarihan ka, nasa mataas ka na kapangyarihan o mataas na kapangyarihan o posisyon, malaki-laki yung makukuha mo. Malaki yung mananakaw mo. Walang magke-question sa'yo. Kasi ikaw yung hari eh. Ikaw yung pangulo eh. Di ba? Kung maalala ninyo, mga kababayan ko, nung pangulo pa ang uh, itong si Digongyo sa bansang ito, ah, itong si Digongyo, ah, na-impluwensyahan niya lahat. Kaya ko nga nasabi, di ba, na simula lang na pumasok itong mga Duterte, eh, talagang talamak na ang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Simula lang na pumasok ito. Dahil Pangulo si Duterte, na-impluwensyahan niya lahat, di ba? Na-impluwensya na-impluwensya niya lahat, gaya ng D O J, di ba? Lahat ng korte sa buong Pilipinas, nakukontrol niya, Senado, Kamara, media. Ha? At hindi lang yan, maliban dyan, kaya wala ni isang mga Pilipino ang nagtatanong o, na, o naghahanap sa mga salapi na nawawala, maliban na lamang po dito kay Senador Antonio, uh, Senador Antonio Trillanes, maging kay Leila de Lima, Dahil tinatakot ni Digongyo ang taong bayan. Kaya kahit gustong magtanong ng taong bayan kung nasaan yung mga pera noon, walang nakakapagtanong, walang nakakaimik kasi papatayin at papatayin ka ng mga Duterte. Okay, balik po tayo sa usapin ng five hundred million na confidential fund ng O V P noong two thousand twenty-three. Na ngayon, ito ang pinag-uusapan sa pagdinig dyan sa Quadcom o sa Kamara. Ha? Okay. Ang five hundred million confidential fund noong two thousand twenty-three, hinati sa apat na, na tseke, ha, nitong ni Surimao. Ha, hinati niya yung five hundred, uh, million. Bawat tseke ay, uh, nasa one hundred twenty-five million kung hindi ako nagkakamali. Ha, na kung saan isang tao lang ang nag-withdraw ng lahat ng ito. Na walang iba kundi si Gina Acosta na staff, ha, ni Sara Duterte dyan sa O V P. Alat, at alam niyo ba mga minamahal ko mga kababayan, kung saang bangko niya ito kinuha, kung saang bangko winidraw ni Acosta itong five hundred million na to na kung saan hinati niya sa apat na hati. Kung hindi ako nagkakamali, yung five hundred million na yon, ha, ay, uh, kung saan ay, uh, kung di ako nagkakamali, kinuha ni Acosta sa Land Bank. Ang tanong, pagka-withdraw ba ni Acosta sa nasabing mga pera, saan niya dinala ito? O saan niya dinala yung pera? Yun yung tanong. Yun yung tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin nabibigyan ng solusyon ng Quadcom. Dahil hanggang ngayon, hindi pa rin sumisipot sa pagdinig sa Kamara itong si Gina Acosta na sinasabing staff ni Sara Duterte na siya ang nag-withdraw ng apat na beses sa Land Bank, ha, nang nagkakahalaga ng five hundred million pesos. Lahat-lahat. Ha? Kasi nga, tulad ng nabanggit ko, di ba? Hinati ang nasabing pera sa apat na tseke na tag one hundred twenty-five million bawat tseke. Tama? Okay, tuloy po tayo. Si Gina Acosta po, kung maalala po ninyo mga kababayan, isa siya sa mga na site of, uh, na site of contempt sa Kamara dahil sa hindi nila pagsipot, ah, sa pagdinig ng Quadcom, uh, Quadcom. Ah? Grabe, nakakagalit talaga. Nakakagalit, nakakainis talaga yung paggasta ng pera ng bayan ng O V P. Ha? Na pinumunuan po o pinangungunahan ni Sara Duterte. At ang masaklap pa po nito, ha?
Hindi makasagot at hindi umaaten sa pagdinig sa Kamara itong si Sorimaw. Ha? Hindi umaaten itong si Sorimaw tungkol sa budget hearing ng O V P. Sa totoo lang, galit na galit na po ang taong bayan dito kay Sorimaw. Kasi pera ng taong bayan yan, pera ng mga Pilipino yan, ha? Pera ng mga Pilipinong nagbubuwis sa bansang ito, yung winawaldas ni Sara o yung winaldas ni Sara Duterte. At hindi lang basta-basta pera yan. Malaking halaga na pera yon. Ha? Kaya nga, tulad ng mga nasabi ko na, karapatan ng bawat Pilipino na alamin at tanungin kung saan talaga, ha, napunta ang perang galing sa buwis ng bawat mamamayang Pilipinong nagbigay ng buwis sa gobyerno. Ha? Okay, tuloy po tayo. Noong nagkaroon po ng pagdinig dyan sa Kamara tungkol sa two thousand twenty-three Confidential Fund ng five hundred million, ha? Ang Office of the Vice President, tinanong po ng Kamara ang office staff ng Land Bank, ha? Na umatin sa pagdinig kung totoo bang o totoo bang hinati sa apat, ha? Yung uh, five hundred million noong nag-withdraw si Gina Acosta sa Land Bank. At yes, ha? Totoo ngang apat na beses itong hinati. Na ayon pa nga sa staff ng Land Bank, hindi winidraw, hindi winidraw lahat ang laman ng checking pina, o kumbaga hindi, hindi lahat winidraw. Ha? Yung uh, checking naglalaman ng uh, five hundred million. Ah, yung budget pala na ibinigay sa O V P na five hundred million. Pinatunayan po yan ng staff ng Land Bank. Ha? Na apat na beses lang winidraw o apat, apat na beses lang winidraw ng staff ni Sara Duterte yung five hundred million at isang tao lang ang nag-withdraw, ah, sa nasabing five hundred million na walang iba kundi si Gina Acosta. Ha? Si Gina Acosta na staff ng O V P ang kumuha ng lahat ng lahat ng lahat ng lahat ng perang yon. Ha? Diba? Sobrang nakakagalit mga kababayan. Kasi ang bilis inubos ni Sara Duterte ang nasabing five hundred million na pera ng mga Pilipino na kung saan galing sa pawis natin, galing sa pagod natin. Diba? Ngayon, ha? Na pinagpapaliwanag na si Sara Duterte kung saan napunta ang five hundred million.
Ha? Kita nyo ba? Kita nyo kung anong ginagawa ni Sara? Napapansin nyo ba? Ha? Simula lang nung siya ay inimbestigahan na tungkol dito, ayun, nagpakita na ng iba't ibang mga diskarte. Nagpakita na ng iba't ibang mga diskarte. Nagbabaliw-baliwan na. Nagbabaliw-baliwan na siya. Nagbabaliw-baliwan na itong si Surimaw. Ha? Isa pa, wala na daw siyang matandaan, nag-ala-alis guna. Di ba? Kung ano-ano na lang ang pinagsasabi niya doon sa kamera, kung ano-ano na lang sinasabi niya doon sa kanyang mga press con. Mga kababayan ko, kung ano-ano na lang ang kanyang mga sinasabi para lamang maligaw ang taong bayan. Di ba? Kaya nakakagalit talaga dahil kita nyo, grabing korupsyon ang nangyayari dyan sa O V P. Eh, ang tanong ganito. Ito lang, ha? Para sa akin lang to. Paano kung naging pangulo si Sara Duterte, si Sara Duterte noong two thousand twenty-two? Ha? Paano na lang kung siya ang naging pangulo ng bansang ito? Ha? Sigurado, kung siya ang naging pangulo, hindi malalantad ang mga ito. Ha? Hindi malalantad ang mga ito. Dahil alam nating lahat kung gaano katuso ang mga Duterte. Ha? Alam natin lahat kung gaano katuso itong mga Duterte. Kasi mautak ang mga yan. Sigurado ako, gagamitin nila ang kanilang posisyon para pagtakpan ang kanilang mga anomalya. Katulad na lang ng ginawa ng kanyang ama na si Rodrigo Roa Duterte noong siya pa ang Pangulo ng ating bansa. Diba? Sa patuloy na pagsisiyasat ng Kamara dito sa lumalaba, dito sa usapin na ito tungkol sa five hundred million, dito lumabas si Mary Grace Piattos na kung saan yung pangalan kaduda-duda na kinuha lamang sa pangalan ng restaurant at chicheria. Ha? Dahil sa nabanggit, ha? Sa nasabing hearing yung tungkol sa staff house, ha? Na napakalaking renta, at sa usapin ito lumabas din o lumutang din ang pangalan nitong ni Koyko, ano to? Kokoy uh, uh, Villarin, kung di ako nagkakamali, mga minamahal kong mga kababayan. Na ayon pa nga sa taong ito, napunta raw o daw yung five hundred million noong two thousand twenty-three sa confidential fund ng O V P na, na kumbaga eh, pinaghihinalaan ng Kamara na ang mga resibong pinakita ah, doon sa Kamara ay dinoktor lamang.
Biro nyo ha, dinuktor para lamang makalusot. Ang problema, hindi pa rin nakalusot. Kaya dahil dito, nag-anunsyo ang Kamara na kung sino ang makakapagturo o makakapagturo kay Mary Grace Piattos, na chichirya ang pangalan at apelyido, sila ay magbibigay ng isang milyong pabuya. Ha? Isang milyong pabuya. Pero, ito ang masaklap. Ha? Ito yung masaklap na talagang nakakagalit. Ha? Itong si Sara Duterte hanggang ngayon ay hindi pa rin umaaten sa pagdinig dyan sa Kamara. Ha? Mas nagawa pa niya ang umaten nung hearing nung tatay niya para lamang makichismis. Ha? Pinapatawag si Sara Duterte doon sa Kamara para sagutin yung mga dapat niyang sagutin, pero hindi siya umaten. Nung pumunta yung tatay niya doon, doon lang siya dumating. Para lang sabihin na matapang siya. Para lang sabihin hindi siya takot sa Quadcom. Pero ang totoo, pag wala doon yung tatay niya, takot yan si Sara Duterte dahil talagang magnanakaw yung kupal na yan. Ha? Kung maaalala nyo mga kababayan, isang beses lang siyang umatin at binastos pa ang Kamara, kung natatandaan nyo po yun. Ha? Dahil ayaw niyang mag-take out o mag-take out ng uh, o manumpa sa mga sasabihin niya. Ha? At kapag sumagot naman, ha, sa mga tanong ay scripted pa ang sagot, ha, nitong ni Sara Duterte. Basic lang na English, ha? Maiksi. Pero binabasa pa niya sa cellphone. Ha? Kaya dito nahalata ng maraming mamamayan o mga Pilipino na itong si Sara Duterte, ha, ay hindi magaling sa English o mahina sa English. Ha? Hindi siya makapagsalita ng English ng diretsyo at hindi masyadong nakakaintindi sa English kasi, kung maalala ninyo, natutulala siya kapag tinatanong siya ng mga kongresista. Basic lang na maikling English na sagot ang binibitawan niya. Binabasa pa niya sa cellphone. Ha? At sa sunod na pagdinig ng Kamara, mga kababayan, kung maalala ninyo, di ba? Nung una, umatin pa siya. Pero nung pangalawa, hindi na umatin itong si Surimaw o itong si Sara Duterte hanggang sa kasalukuyang pagdinig ng Quadcom. Ha? Tignan ninyo ang kabastusan nitong ni Surimaw.
O nitong ni Sara Duterte na manang-mana sa kanyang ama, na magaling magsinungaling at mag-inarte? Ha? Para sa akin mga kababayan ko, napakasimple lang. Kung matino siyang tao, dapat sumagot siya ng maayos at ipaliwanag niya sa taong bayan yung mga bagay na dapat niyang ipaliwanag sa taong bayan. Yan yung matinong Vice President. Pero dahil halimaw, magnanakaw, sinungaling, kaya ganon. Hindi niyo ba nahahalata mga kababayan ko? Umpisa na inimbestigahan ng Kamara, itong si Sara Duterte ang una niyang hinadlangan na huwag papuntahin doon sa Kamara, baka malaman o matuklasan ang kanyang mga ginagawang kasamaan. Hinarangan niya ang C O A. Pero dahil hindi niya kayang kontrolin ang C O A, lumabas ang katotohanan na talagang gahaman sa pera itong si Sara. Ha? Ngayon, para hindi mabuo, para hindi mapatunayan ng Quadcom ang kanyang kasamaan, yung mga staff niya, nakasabwat niya dyan sa O V P, maging doon sa DepEd, pinalayas niya lahat, pinatago niya lahat nang sa ganon, walang malikom na ebidensya ang Quadcom sa kanyang mga kasamaan. Pero ganon pa man, hindi bulag ang taong bayan para hindi ito malaman o masaksihan o hindi nila mahalata ang mga sekreto ni Sara Duterte sa kanyang mga kasamaan, sapagkat ang mga Pilipino sa panahong ito, sa panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay mulat na sa katotohanan. Ha? Kaya mga kababayan ko, doon po sa mga kababayan natin, plano ng mga Duterte, ay ito ang nakakatawa eh. May napanood ako na sa TikTok ah. Plano daw ni Rodrigo Roa Duterte na tumakbong muli ng pagkapangulo. Ang tanong, Rodrigo Roa Duterte, kung makakaabot ka pa ba ng tatlong taon? Mukhang isang bulati na lang ang pipirma sa'yo. Ha? Ang lakas ng loob mo, Rodrigo Roa Duterte, babalik ka sa pagkapangulo para pumatay ka na naman ng thirty thousand katao na walang kalaban-laban, may kasalanan man o wala. Anong tingin mo sa taong bayan, mga gunggong na lang talaga kami para pabalikin ka sa pwesto mo na isa kang kriminal? Nangangarap ka ng gising, Sara Duterte. Nangangarap ka, nangangarap ka ng gising, uh, Rodrigo Roa Duterte. Kahit yan si Sara, kahit pa lumuhod ka, kahit anong pagpapaganda mo, kahit ano pang sabihin mo, hanggat hindi mo napapaliwanag ang tungkol sa five hundred million at sa one hundred twenty-five million na binulsa mo, hindi ka paniniwalaan ng taong bayan dahil isa kang halimaw.
Diba? O kaya ang ginagawa nila, mga minamahal ko mga kababayan, sinisiraan na lang nila ang ating mahal na Pangulo. Lahat ginagawa nilang paninira para lamang mailigaw ang katotohanan. Mayroon pang isang chulukoy dito na nagsasalita yung abogado. Nasaan daw yung, one, yung five hundred billion uh, flood control? Si Raulo. Kung yung China nga eh, hindi lang five hundred billion yung ginastos nila sa bansa nila, pero tignan mo. May nagawa ba yung yaman ng China? May nagawa ba yung yaman ng Japan nung sila ay sinalakay ng sobrang lakas ng super typhoon? Tanga! Ha? Huwag mong igaya ang aming mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa presidente ninyong sinungaling na magaling magdrama, isang artista. Sabi-sabi kayo ng bangag. E putang ina, lahat halos ng barkada ng Pangulo ninyo, puro mga drug lords. Oh, dahil natuklasan ni Michael Yang, ha, na siya ay huhulihin ng gobyernong ito dahil natuklasan na siya pala ay drug lords, pinatakas ni Duterte. Kalokohan ninyo, grabe. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, hindi po magwawagi ang kasamaan at kailanman hindi magpapatuloy yung kasamaan ng mga Duterte, lalong-lalo nitong si Sara Duterte. Kaya Sara Duterte, kung plano mo at balak mo na maging pangulo, ibalik mo muna yung mga ninakaw mo. Ipakita mo, sagutin mo, ayusin mo yung mga resibong pinakita mo. Ipakita mo yung tunay na resibo kung may tunay na resibo. Pero kung walang resibo, nangangahulugan lang na talagang magnanakaw ka, isa kang anak ng demonyo. Ha? Sara Duterte, huwag kang umasa na magiging pangulo ka pa dahil gising na ang mga Pilipino sa katotohanan at kitang-kita ang iyong kasamaan kung ano ka at kung gaano ka kabuhaya. Diba? Oh, galit na naman si Sara Duterte sa akin ito. Makakatanggap na naman ako to ng iba't ibang pagbabanta. Pero okay lang, sanay na tayo dyan. So ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, para sa akin kasi, hindi naman talaga totoo itong si Mary Grace Piattos. Saan ka nakakita ng ganung apelyido? Nagtanong ako dun sa pinsan ko na nasa P S A nagtatrabaho, sabi niya, Gaw, kasi yung Gaw pinsan niyan eh. Gaw, dugay na ko dire nagkuang Gaw. Ako man ang gikuang Gaw, ako tanaw, wa may Piattos dire. 'Di ba? Tinignan daw niya doon sa datos o sa record, wal, hinahanap niya talaga kahit sinong apelyido doon, walang iniisang nagapelyido ng Piattos. Kahit hindi na Mary Grace Piattos yung inano niya, Piattos lang, basta apelyido Piattos. Wala siyang nakita kahit middle name. Kaya itong si Sara Duterte, palusot na lang niya yan, pakulo na lang niya yan para patagalin yung kaso, para hindi siya makulong. Ganun kawais itong si Sara Duterte, ganun kahalimaw tong hayop na to na kung saan manang-mana sa tatay niya na dyablo.
Ha? Pero ganun pa man, mga kababayan ko, alam nyo na. Ha? Alam nyo na ang gagawin nyo kung sakaling tumakbo pa sa pinakamataas na posisyon yung magnanakaw na to. Kababaeng tao, walang hiya sa sarili niya, manang-mana talaga sa tatay niya. Tapos ang hilig magpa-cute doon sa ano, sarap pa. Kung ako yung cameraman ano, hampasin ko talaga sa ulo tong si Sara Duterte. Oh, di baling mapatay ako ng mga bodyguard niya, umabaril ako. Eh alam ko naman pag ginawa ko yon, maraming mga Pilipino ang matutuwa. Di ba? Maraming Pilipino ang magdiriwang, maraming Pilipino ang tutulong sa akin. Di ba? Kaya nga sabi ko, sana isang araw mayroong isang reporter dyan, pag malapit-lapit sa ulo ni Duterte, hampasin niya sa muka. Di ba? Sigurado ko maraming matutuwa at maraming tutulong sa tao na yan. Ha? Kasi yung pagmumukha ni Sara talagang gigil na gigil na po yung taong bayan sa taong ito. Grabe. Ang kapal ng pag... Tingnan niyo yung ano niya, yung panga. Sa sobrang kakapalan ng mukha, pati panga kumakapal. Di ba? Tas ang hilig pang magpa-cute. Mukha naman puwit ng kabayo. O, pero ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, muli po tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.